Okay, next item tayo. <gasps> Ay, ito, four euro lang ito mga bebang. Ay. Ito, ano kaya ito? Fine. Okay, at ito, ano ito? Ay, ito yung, ah, ano kaya ito? Ah, keep this plastic bag away from babies. Siyempre, alam ko po yun, no? Hi mga beb! Welcome back to my YouTube channel. So for our today's video, mag-unboxing tayo ng another order natin sa Temu. So it takes fourteen days before I receive my parcel. Actually, hindi naman ako nag-order ng mga items sa akin na hindi ko kailangan talaga, beb. So nag-order ako ng mga something na very important at ipapakita ko sa inyo kung ano itong mga in-order ko. So tara, natin patagalin to. Let's go! Let's do unboxing. Kakarating lang actually ng aking uh, in-order. At ito na po yun mga beb. Gugupitin na natin to mga beb. Ayan. Sirain na natin yung <laughs> So shout out kay Temu na nag-order ko. Ayun, nakita ko na kagad yung casing ng aking cellphone. Ang unang-una kong in-order ay, wala, may U P man. Ito, yung housing ng iPhone. iPhone twelve Pro. Ay, wow, ang ganda. Ay, jelly case pala siya. So, jelly case pala siya mga beb. Bakit ganito yupi-yupi? May U P oh. Ang bihira. Well, subukan natin mga beb. Subukan na natin. Para malaman kung totoo, kung legit. Ay, wow, legit. Ayan, ayan, nakapasok na po siya. Nakapasok na po siya. So, okay naman. First item. Boom, tarat, tarat. Okay, ang first item. Second item ay meron tayong uh, refillable bottle. Refillable da bottle, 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 bottle. Yeah. Para sa perfume. And ang liit niya lang pala talaga. Kasi nga, so, kung meron kang perfume, hindi mo na kailangan dalhin ang malaki. Lilitin mo lang. Meron siyang suksukan dito mga beb. Ayan. Ito. Makikita nyo yan. Dito siya nire-refillan. Okay. So, kasi nga ang perfume ko ang laki-laking bote. So, ito na lang. Maliit lang. So, pwede siyang pocket. Ito, ano kaya ito? Ito, beb, ay ang... Ano ba ito? Ah! Yung bucket lazy. Yan. Lazy bucket. Kineso. Color pink. Alam ko bakit color pink. Ito yung available color. So, wala akong ibang makitang uh, color. So, ito lang talaga. Kaya, ayan. Color pink. At ito yung mas mura. May ibang kulay kaso ang doble ang price. Kaya ito na lang ang pinili ko. Okay lang naman. Wala naman silang bumili niya sa labas. Pink. Okay. At ito. Ano ito? Ano kaya ito? <laughs> Ano kaya ito, beb? Naka-chest, naka-chest. Ano ito? Ah, yung ano. Okay. Privacy. Sorry. Privacy, ano siya? Privacy glass. Screen protector. Okay. Well, okay. Kaya pala naka-ano siya. Para hindi mabasag. Wow. Galing naman ni Temu. Okay, next item. Ay, ito yung payong. Ayan, dumating na. Buti na lang. Dahil ulan ang ulan dito sa Croatia. Laging umuulan. Ito yung payong, mga beb. Ang ganda ng nilagyan. Akala mo, ano, sunglasses. Ay, ito na siya, mga beb. Ay, legit. Ang ganda. Ay, kaso hindi siya automatic. Paano to? Ay, legit, beb. <laughs> Legit sa beb. Ang galing. Pero ang liit. Parang ang liit niya, beb. Okay na yan. Mura lang naman tong mga ito, beb. Mas mura sa Temu talaga. Ang liit niya ng mga beb. <laughs> Kasi laki lang ng ano ko, payong. Oh, tingnan mo, ang liit niya lang. Ito yung lalagyan niya, ang gara. Para siyang ano. Para siyang para siyang sunglasses. Susunod natin. Ah, ano kaya ito? Ano kaya ito? Ano ito? Well, malalaman natin yan pag binuksan na. Ah, ito yung bidet. Andito na yung bidet. Kasi nga, beb, dito sa Europe, hindi talaga uso dito yung bidet. Dito sa Europe, ano lang, ah, tissue-tissue lang dito sila. So, hindi uso ang bidet dito. Kaya, ayan, meron na tayo magagamit. Ipapakabit ko to kay Cresio. Ipapakabit ko to kay Cresio sa C R. Ayan. So, paano to ikakabit? Kabit ko to kay Cresio, ang may-ari ng bahay. So, ayan po ang ating bidet, mga beb. Dahil wala talagang bidet, hindi uso ang bidet dito sa Croatia. Kaya, ayan. Nag-order na tayo sa Temu. At wala rin ako mahanap dito ng bidet talaga sa mga hardware section kineme. Baka kasi hindi siya, ayan, punas-punas lang ng tissue, hindi, hindi ano siya, hindi siya hygienic. Ito yung pinaka-importante ko talagang in-order, kaya napa-order ako sa Temu. Ito na ang susunod na, ay, ang ganda-ganda nitong in-order. Nung nakita ko to sa Temu, ang ganda-ganda. Bakit ngayon parang hindi siya satisfas, satisfaction, satisfying? Ay, foam lang siya. Ay, ang daling masira na ito. Well, okay lang. <laughs> So, ang ano, swelas, ang tawag dito, di ba sa Tagalog, swelas. Hindi ko alam kung anong tawag sa English, whatever. To avoid danger of suffocation, keep this plastic bag away from babies. Siyempre, alam ko po yun, no? The new movement is not extraordinary.
Salamat sa paalala, pero alam ko na yan. Okay, next item tayo. <gasps> Ay, ito na. Last item na pala mga beb. Wow! Ito, four euro lang ito mga beb ang order ko dito sa item na ito. Ang laki-laki. Sapatos! four euro lang ito mga beb. Ang gara. In order ko kaagad. four euro eh. Charan!
Oh, wow!
Ayan. Hindi ba ito masisira agad? Charan! Ang taray mga beb, oh. Ang taray. Ang ganda. four euro lang to. Promise. Galing. Shout out Temu. Ang galing mo talaga. I love it. Siyempre, sukatin na natin to. Sukatin na yan para malaman. Sukatin na yan. Wow, saktong-sakto na. Oh, ilang design guys. Pwede ba tanggalin to? Ganda niya guys, four euro lang to. Sa mga bebe, ay idadagdag lang po natin itong in-order ko sa Temu. Shout out kay Temu na hindi dineliver dito sa bahay ang in-order ko. Ay nako. So ito na, i-unboxing na rin natin to. Dahil sa init ang panahon ngayon at kailangan talaga natin ng item na to para lumamig-lamig naman ang ating pakiramdam. Napapreskuhan tayo mga beb. So ito na mga beb. Dahil sobrang nakalag, sobra silang maglagay ng tip, tip, <laughs> ng tape. So sirain lang natin tong box. Ay ano, papel, ay ano tayo, plastic. So yan. So sirain lang natin siya. Kasi nga, sobra naman silang mag-tape nito. Kala mo naman. Sobrang, ah. So, ito, ay, grabe. Nilaspag pa yung box sa loob talaga naman. Napaka uh, careless naman ng mga to. Yan, tingnan mo yung box nito, oh. Na, tingnan mo yung <laughs> my guard, mga beb. Ginawa nila sa box ng aking order. Gumagana pa kaya ito? Parang durog na yata ito, mga beb. So, ito na, beb. Oh! Ito na siya. Hindi po siya. Ayan. Nakaka-excite ba, mga beb? Hindi siya headset. Pero mapipreskuhan ng ating utak nito. Ayan na, beb! Ayan. Isa siyang electric fan. Electric fan ba ang tawag dito? <laughs> Electric kasi siya. So, ilalagay mo siya dito sa balikat mo. At, yun. So, uh, try natin kung paano ito gagana. Paano ba ito gagana? Ah, na ano pala siya. Na-adjust. Um, pwede siyang, ah, okay. Adjustable pala siya. So, pwede siyang ganyan. Kung ganyan kalab, ganyan kakataba, ganyan kaluwang leg mo. So, iganito mo siya. So, kung maliit lang leg mo, pwede mo siyang ganyan. Pinutin natin to. Ito, mayroon ditong, ano, hindi ko alam kung ito yung nagpapagana sa kanya.
Ay, ito nga. Bongga. Gumagana na siya mga beb. Ay, wow. Hindi mo na kailangan magpay-pay-pay-pay pa. Fresh. Ay, bagay na bagay ito ngayon sa mga ano dyan. Dahil pa-summer na rin talaga dito sa Croatia at ang init-init na. So, kailangan mo siya talaga para mapresko ng mukha mo. Ganda ang presko. So, meron siyang cable charger. Ay, ano siya. Micro type yung ano niya. Yung charger niya. Hindi siya type C. Hindi siya type mo. Hindi niya type niya. Micro. Micro type po yan. So, ganun lang po, beb. So, kung lobat na siya, kailangan mo siyang i-charge. Ito siguro siyang number kung gaano kalakas. Siguro, tingnan natin kung pindutin pa natin ng isa pa kung magdadagdag yung kung lalakas pa siya. Ay, oo nga. May pala, ito yung palakasan. Tingnan natin kung hanggang saan siya. Number three, mas malakas lalo. Bongga. Number four, ang lakas lalo. five. Hanggang five lang. So, pagdating ng five, mag-off na siya. Okay, bongga. Bongga today, bongga. Sarap. Well, satisfied naman mga beb. Ganda niya, beb. Love it. Thank you so much. So, ayun lang po mga beb. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating unboxing order sa Temu for today's video. Ayan, maraming maraming salamat. Kung nagustuhan nyo ang mga item na in-order natin mga beb, syempre, huwag nyo kalimutan i-like ang video na to, i-share. At syempre, kung nagustuhan nyo mga item, edi order na rin kayo sa Temu. Joke lang. Pero okay lang, pwede kayong umorder ng umorder ng umorder kung gusto nyo. Pero yung limit nyo lang ha, huwag kayong mag-order ng mag-order kung hindi nyo naman kailangan. So ayun lang po mga beb, maraming maraming salamat. See you in my next video.